Ang tatalino talaga ng mga aso ngayon guys, no? Tingnan mo tong mga aso na to guys. Kaya nilang mapasunod ang mga karnero kahit gaano karami. Ang galing. Tingnan nyo guys, imbis na tao yung gagawa niyan, ang mga aso na lang. Diba, walang kahirap-hirap yung may-ari ng mga karnero kasi yung mga alagang aso na lang ang pinapakilos nila. Diba? Ang galing talaga guys. Namiss ako sa video na to. Diba? Takot yung mga karnero. Ayan guys, oh. Sumusunod talaga sa mga aso na to ang mga karnero. Ang galing. Nice, very nice talaga guys. Sobrang talino din ng, sobrang, sobrang galing din mag-train ng may-ari ng aso. Hindi biro rin mag-train ng aso guys, pero uh, saludo ako sa may-ari ng aso na to at naturuan niya yung aso niya kung paano kumikilos or paano magtrabaho na. Ayan o, di ba? Sila na yung nagtatrabaho instead na tao. At napabilis pa ang trabaho. Walang kahirap-hirap guys. Tingnan nyo.